So, ayan guys, maglalagay tayo ng mantika sa kawali at ibilad natin sa init. Titingnan natin kung talagang makaluto to ng itlog.
Kalma lang kayo guys.
Walang halong ano to guys, has daya. Okay? Lagay natin sa mainit. Ha? Saan natin ilagay? Dito sa ibabaw ng kotse.
Ang init!
Yan na lang, yan na lang. Yan. Baka sasabog. Tara na! Yan guys, try nga natin. Kanina pa to. Tingnan natin makaluto. Toink! Wala naman eh. Kanina pa yan oh. Oh. Iwan muna natin dyan kung ilang minuto maluto. <laughs> May mantika. Ini naman. So, ayan guys, one thirty-five. Balikan natin yung itlog mamaya. So, ayan guys, balikan natin yung itlog na binilad natin sa init. Time check, two forty. So, after thirty minutes, oh, ganyan pa itsura niya guys. Medyo pumuti na yung kanyang white, ano, naluto-luto na ng konti, pero hindi pa rin talaga. Okay, hintayin ulit natin ng isang oras. So, alas tres na guys. Tingnan natin ulit yung aking itlog. So, ito na siya guys, oh. After one hour. Hindi naman talaga siya naluto eh. Siguro pag whole day. Ayan, nagputi lang siya guys, oh. Ayan, pero hindi talaga siya naluluto. Ang init. Ayan, tumigas lang oh. Ang itlog naman kasi pag uh, tinanggal mo sa shell tapos nahanginan, tumitigas. Ayan, pumuti lang siyang konti. So, kukunin na natin to guys. Hindi ko nga lang mahawakan yung ano sa sobrang init. Na, mainit siya kaya kailangan ko ng pot holder. Ayan, kukunin na natin to. Ganito lang naman siya, hindi naluluto. Ah, diba guys, oh. Siguro kung whole day, ayan, pumuti lang yung kanyang ano, oh. Tumigas lang. Ah. Yung itlog, hindi naman naluluto yung itlog. Kala ko maluto. Alam nyo guys, yung sa TikTok, ininit nila yung ano, kawali. Kailangan mainit na mainit yung kawali, sa kanila nilagay doon sa ano, sa initan, sa init. Kaya ayun, naluto yung itlog. Pero ito, yan, hindi talaga siya naluluto. Lagay natin dyan.